Hello mga beshi, pupunta nga kami ni Mama sa may palengke. Dumaan nga muna kami dito sa may party shop. Bibili po kasi si Mama ng loot bag. Baka daw kasi kulangan yung in-order niya sa Orange app. Dahil marami nga pong bata sa amin mga beshi. Bumili nga lang po si Mama sa palengke ng kulang niya. Gagawa kasi siya na strawberry jelly. Nagpabili nga kami ni Athena ng cornetto. Inubos ko nga muna sa labas bago kami pumasok dito sa loob. Birthday na nga ni Baby Athena sa isang araw, kaya nga ibibili ko siya ng candy. Ito nga yung mga ilalagay namin ni Mama sa loot bag. Simula nga nung nag-vlog ako tuwing birthday nga ni Athena, ako nga bumibili ng candy. Ito na nga din regalo ko sa kanya. Last month na nga tong video sa akin, ngayon ko nga lang ito mabo-voice over. Kaya pagpasensyahan nyo na nga po ako mga beshi. Mag-SM nga lang po talaga kami dapat. Pero ayaw nga ni Athena, gusto nga daw niya anda. Kaya naman ipaghahanda namin siya kahit simple lang. Sunod-sunod kasi lakad namin at gastos nung April. Lalo na nga yung swimming, kaya puro palabas yung pera namin. Sana all may pera. Tapos ilang araw na nga lang ikakasal na din yung tita ko. Siyempre isang beses lang ikakasal kaya sinagot ko na yung boot ng takoyaki.
Sana all.
Mabait din kasi sa akin yung tita Abby ko kaya susuklian ko yung kabaitan niya. Kumuha nga ako ng Chuckie, Milo at cream o sa may tindahan namin. Nalugi na lang talaga yung mama ko. Meron nga akong gagawin experiment. Pinagsama-sama ko nga Chuckie, Milo, Nips at cream. Nasarapan naman nga yung mga bata sa amin. Good nga daw sabi ni Gia. Pagkatapos sinasikaso ko na nga yung candy para mailagay ko na sa loot bag. Di na nga po kami nakapag-invite ng madami. Halos kamag-anak nga lang po namin yung pupunta at yung mga bata dito. Biglaan nga lang to kaya gabi na nga kami nakapag-chat sa mga kamag-anak namin. Dahil kinausap pa nga namin yung magluluto, yung lola ko at yung tita ko. Alas 9 na nga namin nakausap dahil gumala pa nga kami ni Mama. Birthday kasi ng papa ng kaibigan niya. Sa susunod na araw ko na nga lang ipapakita yung video, natambakan na nga lang talaga ako. Ang laman nga po pala ng loot bag, Nips, Pochi, Chewy Toffee, How How at Big Tattoo. Ewan ko na lang kung di pa sumakit yung mga ngipin. Meron din Magic Junior, Mikmik, Prutos at Lollipop. At saka marshmallow na may ube sa loob. Papagabi na nga nito kaya minabadali ko na. Nagpatulong na nga din po ako kay Mama para mabilis nga po kami matapos. Di nga nabasag yung palayok nung last year nung birthday ni Athena. Dahil gabi na nga nung kaya binuhos na lang ni Papa yung mga candy. Ngayon nga namin magagamit, nilagyan ko nga ng mga sobrang candy. Nilagyan nga din po ni Mama ng barya at harina. Nakagawa naman nga po ako ng 30 pieces na loot bag. Pagkatapos pumunta nga kami sa court, manonood nga po kami ng basketball. May laban po kasi mga tito ko, pinsan ni Papa. Nagtitinda nga dito si Tita Princess kaya naman tinulungan ko. Dahil marami nga pong bumibili.
Sanay naman nga ako magbenta dahil meron nga din kaming tindahan. Shoutout nga po sa batang cute na nagpa-picture sa akin. Naupo na nga kami dito sa court dahil sila na nga'y maglalaro. Yun lang, salamat sa panonood. Bye-bye mga beshi!